Reaksyon ninyo sa binanggit niya na siya ang designated survivor?
Well, ang kagaya rin po ng sinabi ng iba, it may be a joke but it may not be in the best, ang tawag dito, more appropriate na joke.
A good joke.
Lalo na medyo mabigat yung ganong mga joke. So, of course, nagbibigay po ng agam-agam po ito sa mga tao. Maaring hindi naman po yun yung kanyang ibig sabihin. Kaya lang, parang nagkaroon po ng kaunting agam-agam, lalo na kasama rin po ako, pupunta po tayo doon sa SONA ng ating Pangulo. Nandun po tayo doon sa Bulwagan, kung saan nandun po yung lahat po ng mga opisyal po ng ating pamahalaan. Medyo kaunting nakakabahala rin. Kaya siguro, of course, maaaring in a spur moment po yon, but it may not have been exactly, tawag dito, yung termino, ganun kaganda yung dating.